Good morning guys! Nagbukas ulit tayo ng isang bale na ukay. At ito yung laman. Okay naman, magaganda naman siya. Marami-rami rin tayong black ngayon. Tingnan nyo, may black. At syempre, karamihan din, puro maong. Pero yung iba dyan, tingnan nyo, medyo luma na yung style. So, sana pag nilaban to, eh, maganda. Tingnan nyo, oh, puro gusot-gusot. Yan. Ito. Pero okay naman siya. Pag nalabahan to, gaganda ito. Yan. Tiyagain lang talaga ng laba. May iba rin tayong kulay na nahalo. Ito may red. Ayan. Magaganda din ito. Oh, may green. Palda short. Oh, ito ay palda short. Yung green guys ay palda short yan. Hahanapin natin yung ano. May swerte tayo ngayon guys na short. Mayroon tayong nakitang ano dito, U1. Ito yon. Mayroon isang maswerteng short na may naglalaman ng U1. Ibig sabihin po nun ay may Chinese money. Oh, hanapin natin kung saan yun. Nandito lang yun kanina eh. Hahanapin natin. Papakita ko sa inyo kung saan yung short na maswerte. Ayan. Teka, wala dito. Natabunan na siguro. Hahanapin natin maigi. Meron siyang laman guys na pera, U1. So, swerte yung short na yon. Ito. Andito lang yun eh. Hanapin natin maigi guys. Hindi ko na makita kung nasaan na yun. Teka lang ha. Ah, ito. Oh, ito. Ito na yon. Yan. Ito yun oh. Yan. Yan. Meron siyang ano, meron siyang mancha. Ayan. Sana itong mancha na ito matanggal. Hindi ko alam kung yan ay pentel pen or ball pen. Yan. Sana matanggal pa yan. Yan. Maganda yan. Ito ang maswerteng short na naglalaman ng U1. Yan. Yan guys ang nakuha namin na pera. Diyan. Sa bulsa. Yan. Oh, swerte ang short na yan. 100, tatlong pirasong 100 yuan. Maswerte kami ngayon guys. Nakakuha kami ng 300 yuan sa isang short lang. Oh, sana mapalitan. Kasi yung pera namin na mga kalachucho hindi pa napapalitan eh. Kasi hindi yata tinatanggap sa pawn shop. Kailangan mga ganito. Yan, ganyan.
Yan, ito yung maswerteng short. O yan, sana matanggal yung tinta niyan. Yan. Maganda siya eh. Oh. Yan, swerte tayo ngayon guys. Nakakuha tayo ng 300 yuan dito sa short na ito. Sana mapalitan natin yung 300 yuan. Yun. Sayang kung hindi mapalitan. Naghahanap ako guys ng kung saan magpapalit ng yuan. Sad to say lang guys, lahat ng pinuntahan kong pwedeng mapagpalitan, wala. Hindi sila nagpapalit ng yuan.
Andito tayo ngayon sa taas guys. Para tanggalin ko yung mga sinampay ko kagabi. Para madala na natin doon sa pwesto. And ito yung sampayan ko dito sa itaas. Dito kasi ako nagsasampay. Dito kami nagsasampay kapag may nilabhan kaming isang bulto, isang bale. Yung bale namin po ay 40 kilos. So, ito yung sinampay ko kagabi. Yan. Ito oh. Yan. Yan. Mga maliliit yan guys. Ito pala yung third floor namin. Yan. Ito yung aming bahay. Ito guys yung sampayan namin. Ito ang sampayan namin. Ito, ginawa na naming stock room yan. Mga stock namin pang benta. Yan. Ito.
Ayun guys, yung ano, yun ang nilabhan ko kagabi. Magaganda. Magandang klase yung ano niya. Mabebenta ko yun ng 100. Ayun, naligpit ko na. Ibaba ko na yan. Medyo naulan guys. Oo. Naulan. Naambon. Buti na lang nakuha ko na yung sinampay ko. Ipak ko na yon. Dalhin ko na yan sa baba para lagay na namin sa bag.
Kung taga-probinsya kayo guys, na tulad ko, nakaka-relate kayo dito. Diba pag sa probinsya, sa ulo nilalagay? Hindi talaga guys nawawala ang nakasanayan na. Hanggang dito na lang po. Bye everyone.